Muntikan na nga pala hindi makaabot si Papa Tampi sa event ng Roblox. Dahil nga pala sinamahan ako ni Papa Tampi bumili ng bike part. Ngayong araw nga pala meron kami pupuntahan. Bali nga pala sasamahan ako nila bumili ng aking part. After that nga pala ay nandito na kami. Kaya naman nilagyan na ng karso si Ready. Dito nga pala ay napatawa ko dahil nga pala gunting ang nilagay kay Ready. Pupunta na nga pala kami sa bike park. Ang bibili ko nga pala dito ay yung drop bar na uno. Kaya naman pumasok na nga pala ako. Bali nga pala pumasok na ako para makita ang aking gusto. Subalit nga pala para silang walang stock na uno. Kaya naman gulong ng Chaoyang na lang ang aking binili. Dito nga pala papunta na ako sa pinagparkingan namin. Dapat dalawa nga pala bilhin natin kasi nga pala pares na pagsunod yung ano, gulong ko. Baka kasi malungkot yung isa kaya naman dalawa na bibili natin. Tara! Agad nga pala ako tumakbo para papunta sa bike park.
Grabe. Kaya isa pa nga daw.
Buti na lang ay pinayagan ako nila Papa Tampi na dalawa ang aking bilhin. Para nga pala tigisa kami ni Tampo maghula-hoop. Siyempre nga pala charot lang yon dahil nga pala gulong ko yan. Dito nga pala ay pumunta na kami sa isang mall. Para nga pala mamili ng aming makakain sa bahay. Meron nga pala kami dito nakita na palaruan kaya naman naglaro muna kami. Habang nga pala sila Papa Tampi ay kumakain ng lugaw. Nandito na nga pala kami sa grocery. Pakitaan ko nga pala kayo ng ski dito.
Tignan mo to, di. Parang masarap, oh.
Tawag daw mga kadun David Costain. Ito nga pala inenggi si Tampo. Kaya naman ginawa niya yung ginawa ko. Parang ewan nga lang pala. Ito nga pala may nakikita ko sa mukha ni Papa Tampi. Parang nga pala gusto niya magmadali. Nga pala event ngayon ng Grow Garden. Kaya naman nung natapos nga pala kami bumili, sobrang bilis ni Papa Tampi. Halata nga pala kay Papa Tampi na nagmamadali siya. Dito nga pala gabi na, kaya naman uuwi na kami. Sana nga pala makaabot si Papa Tampi. Dito na nga pala kami sa bahay, sobrang bilis nga pala pumunta sa computer. Nadig na talaga si Papa Tampi sa Grow Garden. Kaya naman ganito na lang ang mga sumunod na nangyari.
Ayun na, lumabas na yung unggoy. Ayan, unggoy, oh. Tagal pa ng iyo eh.
Ha?
Tagal pa. Unggoy!
Unggoy! Kuya, unggoy dito!
Ay, unggoy, oh.
Ang laki! Ang laki!
Queen Bee, bye-bye! Mamimiss kita! Mamiss, mamimiss kita, Queen Bee. Bye-bye! Yapos-yapos mo na ako.
Ten!
Nine, eight, seven, six, five, four, three.
Three!
Bili muna tayo.
Zero!
Bye-bye!
Bye!
Uy, merong bear!
Ano ba?
Ah, the bear. Ano meron dito?
Submit, honey. Tapos, talk. Ano si Jandel? Asa na?
Uy! Bago! Pare, bago!
Pare, bago? Nangyari?
Bago? Bago mo labi?
Uy! Lavender seed, meron, bibili ako nan. Uncommon lang naman pala yun eh. Pollen trada, ah, radar. Huwag, kulang pera ko. Ano yun?
Talon!
Ano nangyari? Black hole! Uy, black hole! Pero ang ganda ng black hole, oh. May mga ano na, guys. Black hole! Lobat ka? Tao, charge mo eh. Charge mo cellphone mo.
Ikaw na.
Ah, akit tayo doon, guys. Sundan natin sila. Yee! Nangyari? Tapos na? Tapos na, guys! Ano? Nalindol! Nalindol! Ayun!
Ah, Mama Dol!
Ayun na, unggoy!
Ay, nauuwi, kuya!
Punta natin yung unggoy!
Sip. Sip two. Ay!
Talon!
<laughs> Uy! Tabi.
Walang mawala na Queen Bee. Sabi, by Queen Bee daw eh. Flower seed pack. Oo, likot!
Ah!